paalala pala guys sa panahon ngayon pag ikaw ay mahilig sa mga camping lalo na sa mga bundok-bundok pag nawag yung gagawin na murahin mo pala yung bundok napakahirap mamaya bigla ka lang masuntok dahil minura mo yung bundok <laughs> Kaya, huwag na huwag na magkamali ka guys, na murahin mo yung bundok. At talaga may kalalagyan ka, bigla ka nalang masuntok niya, at magmura ka, magmura ka sa bundok. So, sa lahat talaga dyan na mahilig sa camping, guys, ha, paalala lang, huwag magmura sa bundok, na hindi masuntok.